Kain muna tayo itlog. Punta kami Quezon eh. Punta namin yung kasama namin na kasama namin sa trabaho na
Kalaki!
namatay na.
Kalaki yung gasolina.
Umuwi ng Quezon, kaya kami pupunta ron. Tumigil lang kami ng isdaan at kami mag-almusal. Siyempre. Dito kami sa tulay, dalawang tulay yung isa ginagawa pa. Kaya nga na parang
Ito papunta roon. Yun papunta rin roon.
Oo.
Eh baka sila lumampas na doon malayo.
Bumalik daw.
Balik dito, ba dito? Alam na dito.
Sabi ko na,
Alam ng driver.
alam na ng driver dito pag
Oo.
Ina inaano niya kanina kung saan dapat.
Wala pa yung kasama namin. Lakad-lakad muna. Tignan natin tong ilalim ng tulay. Ha, nakakalula. Talaga kayo malulay sa ganito. May landslide pa sa tulay. <coughs> Lalim, no?
Tama pati.
Ah, may natumbang po. Eh, wala, kinikilabutan ako. Walang tubig. Pagkatagulan siguro, ang lakas ng tubig yan.
Tingnan mo na yung mga baboy na tao. Puro basura.
Puro basura. Ah, ito na! Ayan na sila!
Eh.
Eh, sumignal na.
Galing mo ah.
May sticker sa, ano.
Ay, oo, car. Car, no, car.
Oo, yan hinihintay namin.
Baho nyo.
Magkakape muna yung mga yan. <laughs> Dating nga na, alis na tayo. <laughs> Mura kayo, kape, kape.
Tapos babalik na ulit ako.
Hindi naman, pag meron naman tayo ng ano.
Doon kami dumaan.
Kaya lang, hindi, hindi nyo kami madadaanan kung dumiretso kayo doon. Doon na labas nyo sa ano.
Ay, durog, durog kayo kung dinaanan namin kayo.
<laughs> Ayan, nandito kami kina Ding. May dala kami pagkain. Ayan. Ang layo nito, kaduluduluhan. Ayan, pinuntahan namin dito yung aming katrabaho na namatay. Ang layo ng kanila. Update na lang tayo pagdating doon sa bahay. Nasa looban pa. Kasulok-sulukan tong aming pinuntahan. Kaduluduluhan eh.
Eh, kaya
Naiba ang mukha. YouTube to, YouTube, hindi reels.
Kami minsan nag-aaway niyan. Kahit talagang uh, minsan ako nagmumura pa rin eh. Ha? So, pag ako'y galit, tahimik lang siya. Pag siya man ang galit, tahimik lang ako. Alam ko naman yun. No? Kaya ilang araw na siya'y wala, wala pa akong maipalit. Wala akong maipapalit na kusinero. Sino kaya dito sa mga, ayoko na mataba kasi. No? Okay lang yung katulad ni Ding. Ha? Ah, uh, yun yung ugali niya na hindi suplado. Kasi minsan may mga tauhan ng pare, mas suplado pa kaysa sa pare. Pag may aakyat sa kumbento, ah, wala wala. Pero si Ding hindi. Yung kaibigan ko, kaibigan din niya. Di ba? Patunayan yon. So, kaya welcome sa kanyang lahat. Yung mga nakikita kong mga kasama sa ng pare sa ano, talagang gano'n na, ano, wala rito ang pare, kahit naroon ang pare.
Pauwi na kami. Eh, si Ding. Yan. Bye-bye, Ding. Pauwi na kami sa Indang.
Oo, R R, talagang hirap ng buhay di
Sabi niya si Marcos sa bus. Masabi na sa bus.
Ayan sa Tites, oh.
Alam na pabalik no.
Oo. May baong mais eh. Gaya, paalam ka na kay Ding, ayan oh. Nakangiti sa'yo, paalam ka na.
Bye-bye, Ding. Ding, paalam din. Mahal ka namin. Hindi pala tayo.
Sir Yaya Quezon. Bibili na lang gunisa.
Ano naman? Sana all. Dapat.
Kasi ngala niya. two hundred ang kilo, ano yun?
Oo. Lumpiang longganisa.
Sir Yaya Quezon.
two hundred ang kilo? Ano yung binili para sa inyo? Spice.
Ah, binili ako ng pads ng spicy langgunisa. Yan, Sir Yaya Quezon.
May narinig ka.
Hmm. Sarap. Ah! Dito kami sa gasolina sa Petron, Laguna Expressway.
Ah, ikaw no?
Ha, kapagas lang ako ng one thousand. At mag-iihian ng tropa rito.
Yan na yung dalawa.
Time check tayo, alas kwatro kinse na ng hapon. Yan, ako naiwan ako mag-isa rito at ako magpapagas. Update lang tayo pagdating natin ng Indang. Yun, nandito na kami sa Indang, nakarating na kami. At kami pauwi na, sumabay sa akin si, ano, si Maben.
Hello.
Bababa siya na silang, padasma siya eh. Tinatapos ko na rito yung aming vlog, nagagaling Quezon. Anong lugar yun?
Ah, pag, ah, pag,
<laughs> Nakalimutan ko ng bigkasin nung lugar nila. Basta yun, galing kami Pag Pagdilao.
pag, Pagbilao. Pagbilao, Quezon.
Yan, Pagdilao Quezon, galing kami doon. Kakarating lang namin. Time check tayo ngayon. six fifteen kami dumating ng gabi dito. At kami ngayon ay pauwi na. Hanggang dito lang. Bye-bye.